Apat ang kritikal sa pagsabog sa isang bahay sa Paco, Maynila. Posible raw na ang sumingaw na tangke ang dahilan ng pagsabog. May ulat si Oscar Oida.
Aabot sa labing isa ang sugatan kung saan apat dito ang kritikal matapos ang isang pagsabog sa bahay nito ng pamilya Garcia sa may Cristobal Street, Barangay six six two, Paco, Manila. Halos wala nang natira sa bubungan nito. Ang mga pader, giba-giba na. Ang mga kasangkapan sa loob, di na mapapakinabangan. Ikapito ng Hulyo, pasado alas onse ng umaga, nang makunan sa C C T V ang pagsabog ng nasabing bahay. Bunsod umano ng sumingaw na tangke ng L P G. Kitang-kita sa video kung paano tumilapon palabas ang isang lalaki. Isang babae naman na nooy bibili lang sana sa katapat na tindahan ang inabot din ng pagsabog.
Pagkakuha ko sa kanya, dilaw na yung buhok niya. Wala na siyang buhok dito sa bangs. Dinagulat kami. Tapos yun nga, umalsa na yung mukha niya, pati yung ganito niya.
Ang anak ni Aling Nora Bertumen, naglalaro pa raw noon sa katapat na bahay nang sumabog ang tangke.
Naglalaro sila ng ano, ng kog. Mm. Yan, tapos doon ako, nag, nakaupo ako, naglalaba ako. Mm. Kaya may milang bugom, sumabog. Mm. May narinig ko yung anak ko, umiiyak. Yan ko siya dinampot.
Si Maui Retiza na makikita sa C C T V na umiihi sa isang gilid noong mga panahong yun, halos di maipaliwanag ang kakaibang karanasan.
Umihi ako, sir. Ah, tatagay sana ako noon eh. Medyo pag, pag-ihi ko, paglingat ko, sumabog na eh.
Malakas.
Oh, lakas, sobra. Tinamaan pa nga ako ng mga ano sa ano sa ulo. Eh, sasara ko sana yung zipper ko. Nakita ko, nagtatakbuhan na. Eh, sabi ko, labas, labas, para ano, hindi na magkaroon ng ano.
Ito na ang kinahantungan ng bahay ng pamilya Garcia matapos ang sinasabing pagsabog at dito raw mismo sa kwartong ito nagsimula ang lahat. Nire-remedyo daw na may-ari ng bahay ang sumisingaw niyang kalan nang biglang may mag-switch ng ilaw.
Split seconds lang po, basta meron pong spark. At ang fume po nandyan na, nag- nagko-combine po yung dalawa na yan. Pag nag-combine po yung switch na yun, saka yung fume, mag talagang automatic magsasabog po talaga yun. Pinaka-trigger, pinaka-trigger po yun.
Sa lakas ng impact, lima sa mga kalapit na bahay ang nadamay. Paalala naman ng B F P sakaling maulit ang kaparehang sitwasyon.
Pag ganun pong may sumingaw na tangke, ano po ba dapat ginagawa?
Uh, actually po, dapat po ginagawa, uh, nagpa, pinapasingaw po yung mga mga bahay po, sabi yung mga bintana binubuksan, saka yung mga pinto, at saka hindi po nagsuswitch ng mga ilaw. Para in case na may ganyan pong pagsabog, naiwasan po yung spark para hindi po yung fume po ng tangke ng gasolina o gas, hindi po makulob.
Oscar Oida, G M A News.